Masasayon di na.
Nagpicnic kunuhay sila, guys. Picnic luyo sa balay. Nindot kayong panahon.
Nana pa po'y kwarta. Napa po'y kwarta. Wala mo kwarta ma.
Grabe ka blue sa langit.
Napa po'y kwarta.
Wala gyud mo nangagda nako.
Thank you. Thank you.
Nag-thank you, wa nangagda.
Nga unta ma. Nga unta.
Ulhi na. Nay manok ay.
Kana, bayot kon kay na. Dakpo na ako sus. Kahinay mo dagan.